Tuloy-tuloy ang ating uh, sightseeing habang nandito sa vacation. Sa pagkakataong ito guys, samahan nyo kami na pupuntahan daw namin yung Salomague Port. Na kung saan ay magaganda raw ang mga makikita ron. Tingnan natin kung ano meron doon. Sana naman ay samahan nyo kami. Oh. Hmm. Ito yung Salomague Port. Ganda. Oh. Ano kaya yan? May mga barko na dito ah. Mga yan oh.
Maganda sana magbe-beach dun sa may area.
Wow, likod ng kamay. Oh, galing.
Maliligo ka pa ito. Ano?
Ah?
Maliligo ka.
Oh, sige, sige. Wow, ganda naman ang tanawin niya sa may ano na yan oh. Wow, palusong yung tanawin oh. Galing. Wow, doon sa may banda ron, oh, ganda.
Ganda.
Zoom. Yun. Mga pala yan. Again, post. Oh, ito guys, tingnan nyo, oh. Napakaganda rito oh. Kung tawagin daw itong lugar na ito, ito raw yung Sabang Cabugao na parte rin ng Salomague. Tignan ninyo yung bukod tanging nakahiwalay na isla na yan. Na tila kailangan patang ano eh, kailangan patang sumakay ng bangka para makatawid lamang doon sa area na yan. Bagamat hindi naman yun ang sadya namin ngayon, pero mukhang napakaganda doon guys. Tignan nyo, mahangin nga lang. O, tignan nyo itong mga ano. Makikita natin, ganda, parang ano ito. Parang nasa ano tayo, nasa Manila Bay. Kung natatandaan ninyo yung previous vlog ko, nung doon sa may Pantay Puning, na nabanggit ko dati na may isla na nakahiwalay, ito siya. Yan, yan. Yan, yung isla na yan. Oh, ang daming bangka, grabe oh. Ano kaya ito mga ito? Pangisda kaya ito, pang-hire.
Oh, grabe yung mga bangka doon guys, oh. Oh, yan oh, nakahilirang bangka yung mga yan, oh. Wait lang, ya mga yan, oh.
May may tapek.
Oops.
Classic
Ayos ah, galing ah. Bakit yung dami naman masyado yan? Oh. Pambira naman isang libo na ata yan ah.
May may tapek classic. Kulor
Ah, siguro pasensya na sa mga ano, sa mga nanonood nito na may, may, may mas marami pang mga bangka sa kanilang mga lugar sapagkat sapagkat first time lang namin makakita ng mga ganong karaming bangka. Dahil sa init ng panahon, kaya hanap muna kami ng ano, ng mga merienda, kung ano pwede rito. Ayan. Bagamat tignan nyo naman sa lakas ng hangin guys, oh. Oh, hello guys. Halika kayo, kain tayo.
Hello guys!
Kasi napagod kami sa ano sa pag-adventure, kaya kain tayo.
Hello guys, kain tayo. Kung gusto niyong mabuhay, kain tayo.
Okay, let's, let's eat. Kaya na tayo. Ito naman si ma'am dito sa lugar na ito. Ah, ma'am, pwede bang malaman ang pangalan mo, ma'am?
Ah, Kimberly Joy Corpus, sir.
Ah, si Ma'am Kimberly Joy Corpus. Tingnan niyo, ang ganda-ganda naman niya.
Pagtapos yung ano yung pangalan dito?
Ma'am, anong pangalan itong lugar na to, ma'am?
Sabang Baywalk.
Sabang Baywalk daw. Kaya sa mga nais pumasyal dito sa may bandang Cabugao, ah, pasyal kayo rito. Wow, lakas ng hangin talaga guys. Pero tignan nyo naman ang mga view dito. Ito yung sinasabi ko na parte dito na ano, na maraming bangka. Sapagkat alam naman natin na may mga lugar pa na mas marami dito, pero sa amin kasi, ngayon lang kami makakita ng mga ganitong maraming bangka. Wow, may ano oh. May tulay, galing ah. Ang galing oh. Tignan nyo naman yung tulay na yan oh. Na dadaanan, wow, galing.
Uy, mukhang artista posisyon to mga ito, guys. Tignan nyo naman. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go. Tara na, tara na, let's go na. Ang galing ah, oh. Medyo mahaba ito ah, oh. Ang lakas ng hangin, sana ano, mapick up pa rin niya yung mga boses. Kaso wala akong kuha, pero okay lang dahil ako naman may hawak na ano, video. Malapad din tong daanan na to. Kahit na malakas ang alon eh, medyo mataas siya eh, ano. Medyo may kataasan tong ano niya. Ilang ganda rin. Ngayon lang ako nakapunta rito. Ano kaya meron doon? Tingnan natin yung kabila, yung pina, ano, pinanggalingan namin. Wow, yun yung pinanggalingan namin, oh. Yun yung mga bangka na sinasabi ko. Lakas ng hangin talaga. Ang ganda naman yung ano nito. Buti hindi ito nabagyo ng bagyo. Bagamat medyo parang may tumagilid na dito banda, oh, pero okay na. O baka ganun yung pagkakagawa nila. Yan, malapit na tayo dito sa ano. Kubo, tignan naman yung kubo na design, ano, na kubo na ganyan, oh. Tapos sinemento rin nila yung ano niya. Sinemento rin nila yung poste, oh. Tignan niyo naman. Wow. Okay ah, oh. Ang ganda siguro kung hindi ganun kahangin. Tapos meron pa palang papunta roon, guys, oh. Oh, doon sa banda roon, oh, tignan nyo. Meron pa doon sa kabila doon. Ah, tignan naman natin yung ating pinanggalingan. Doon, oh, haba, di ba? Oh. Doon kami nang galing. Galing, ah. Tourist spot ito, pero sa ngayon, kung minsan daw, dinadagsa rin daw ng maraming tao dito. Kaya sa ngayon, nataon na natsyempohan namin, sapagkat sabi ng aking pamangkin, Na kapag mas maganda raw pumunta rito kapag ka walang masyadong tao dahil sa gabal sa ano, sa pag-video. Dahil kung nataon na maraming tao na nagpunta rito, yung ano na yan, hindi naman siya hanging bridge eh. Ah, may poste pala siya ng mga ano din. Napostehan din pala siya na ganyan, oh. Sementado rin pala ang poste niya. Ayan. Kita mo naman talagang ignorante pa kami sa ganito eh. Dahil ngayon lang ako makakita ng ganito. Kaya pupunta pa ako doon sa dulo nun pagkamat mukhang nasira yung bandang yun, oh. Meron pa siyang dulo doon. Ah, subukan ko pumunta roon. Sa dulo.
Hagdan dati dito, pwede sa
Sige, punta mo sa dulo. Huwag ka nang gigil masyado ah.
Ah, tito.
Huwag ka na masyadong gigilid yung banda.
Bakit?
Baka mamaya maano na yung mga
Okay, sige, sige. Huwag na raw ako masyadong gigilid doon dahil ano daw eh, baka raw marupok na yung ano. Marupok na raw yung kahoy niya dahil tila nasira eh. Oh, ang akalain mo ba naman na ginawa nila ito? Na hindi ko alam kung anong history nito dahil for the first time lang na nakapunta nga kami rito. Kung hindi, wow, mukhang umuuga-uga rin ah. Sa bagay, hindi naman, hindi naman siya masyadong ano eh, mataas eh. Ito, so pwede naman siya lugtagin. Hanggang dito na lang itong ano niya guys, oh. Hindi na ako pwedeng pumunta dyan sa dulo dyan. Dahil baka bumigay. Akalain nyo ba naman hanggang doon pa pala sa malapit na sa pangpang. Nangasira siguro sa lakas ng mga alon ng mga nakarang ano. Kaya nasira siya. Mga tumbay ang mga poste. Dito. Hanggang dito na lang. Parang di na pwedeng pumunta dyan sa may banda dyan pa eh. Hanggang dyan na lang. Kung wala na pala ito, sira na rin pala ito. Doon ako nang galing sa Bandarono. At doon yung mga kasama ko.
Wow, ito naman ang ano. Hindi ko alam kung ano itong mga ito. Bakawan siguro, hindi ko alam kung anong klase ito. Ito, may ano pa doon, no. Ang galing ah, umakyat sila yung mga bata. Ang galing ah. Madilim ah. Oh. Dito sila tumubo talaga sa may ano, sa may tubig ng dagat ito, pero tuyo siya banda ngayon dahil low tide. nineteen na lang yung baterya niyan ay kaya ha.
Opo.
Kaunti na lang kaya medyo
Mali.
Sige, lu, yun yung ko muna. Sa maligo, tanggalin yung nakabrief ka. O, nakabrief ka, ligo mo na. Eh, buti sa inyo nandiyan. O, ito, tignan nyo naman. Ang liit-liit ng ano niya. Ang liit-liit ng panakababa puno niya. Samantalang, ang lapad ng katawan. Ibang klase yung mga bato dito ah. Anong lugar to, Teya? Anong lugar to? Ay, Surungit. Surungit daw. Surungit, Ilocos Sur ito. Surungit daw to eh. Lugar na ito. Yun naman yung kanina na bato na nakunan ko. Ganyan din oh. Maliit din sa baba. Ngunit sa bandang taas niya malapad din. Tapos may tumubo ng kahoy doon. Madre Cacao at ang pangalan ng tumubo na yon. O Madre Cacao yan, oh, tumubo na yan. Oh. Kaya ibang klase rin. Okay. Tapos na ang aming adventure. Kaya pauwi na rin kami. Uwi na.